Halos ₱200 na voucher na ang nakuha ko ng libre kay Maya na nagamit kong pambili ng load. Hindi pa kasama dito ang mga voucher na nag-expire dahil hindi ko na-claim agad. Paano nga ba mag-claim ng voucher sa PayMaya o Maya? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Maya app. Then, log in your account. Next, i-click ang iyong name. Sunod, i-click naman ang vouchers. Makikita sa available ang voucher na pwede mong makuha. I-click lang ang voucher para magpatuloy. Then, i-click ang claim. Then, click confirm. Nice! Nakakuha ako ng 20 pesos ng walang kahirap-hirap. May na-receive din akong text confirmation na pumasok na sa wallet ko ang 20 piso na voucher. Sa claim tab, makikita ang lahat ng vouchers na na-claim ko na. Almost 200 pesos na ang nakuha kong voucher. Sa expired tab, ito naman ang mga voucher na di ko nakuha, which is sayang. Back to my Maya wallet, makikita na nadagdagan na ang laman ng aking balance. Pwede ko na itong pambili ng load. Noon, pwede mong ipunin ang vouchers na binibigay ni Maya. Ngayon, hindi na dahil nag expire na ito. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.